May lasa din. Na po tayo mag uh, papataba. Maglalagay po tayo ng chicken manure sa ating sibuyas. Uh. Ipot ho. Lalagyan ko na. Aray. <laughs> Pauwi ka ba? Ang gagawin po natin ngayon ay paamoy laang po ba? Yung panipis-nipis laang. Ang chicken manure po sa amin, ninety pesos per sako, one truck. Oh, isang elf yun. Yun po ay ano, ah, uh, one hundred fifty piraso ang karga ng isang elf. ninety pesos. Pag bumili na ho tayo sa pamilihan, yung sa ba, sa station, sa buying station, one twenty na po ang anuhan, ang per sako. Maganda rin patabang aray, oh. Maganda po at tuyo. Ito po minsan ay galing sa ano, Rosario, Batangas. Oh. Minsan po ang ginagamit dito sa lugar namin ay yung mga pasintabi po sa kumakain, ano, ari po na may lupa na, oh, pulverized na. Minsan po ang inaano namin dito ay yung ano, yung sa paitlogin po ba, hindi po yung sa ano, sa natipak sa akin ko. Yung sa forty-five days po ba, hindi po gayon, at yung po yung labusak. Maamoy po ang pagkaano nun, pagkadumi. Yeah. Manding kayo kalaki nga ng tubig din eh. At gawa ho ng katitila din lang ho ng ulan eh. Aki isasalit ari. Yan oh. Ari ho yung ating ano, mga plat. Oh. Kalaki ho ng, patu ng tubig eh. Oh. Yan.
Naganda-ganda na ho, naayos-ayos na ba? Lakas ng tubig. Oo. Hindi po naman maano yan. Oo. Manipis na manipis lang ho ang ating ikakargang pataba. At gawa ho ng maulan ay. Pag po maulan ay naapektaduhan din. Yan oh. Ariho ay Duterte. Yan daw po pala kaya Duterte ang tawag, galing Davao. Yung similya, dalawa. Dalawa linyada ho natin. Ariho Tagalog, ibig sabihin tayo Tagalog dito sa lugar po namin. Katagalugan. Ayun po, maglalagay na po tayo. Ito ho ay manipis na manipis lang talaga ang lagay. Oh. Para napulbuhan lang siya. Oh. Yan, ganyan lang ho. Para lumasa na po ba sa halaman. Siguro mga one week, lasa na nila yan.
Pagkat mahal na mahal kitang tunay, la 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 ang mawala. Pilas kang ginagawa, ako'y lupa at nagmahal sa'yo. <clears throat> Pero sasamahan din po naman natin yan ng ano, commercial feeds. Ah, feeds ba? Commercial, commercial fertilizer. Oh. Nagiba ng ting landas, tila na baliling layo-layo. Perlas kang di abot, ako'y lupa. Ah, at nagmahal sa'yo ng lubos. Yan, oh, kakaunti ho ang nakikita doon sa bundok. Ano, para nakakaano ito eh. Para nakaka, ano man tingnan. Madilim siya. Parang basta, mahiwaga. Oh, madilim. Tapos dito ho naman, oh. Yan, tara po. Diretso na tayo din sa ating gawa.
Ayun po, napataba na po natin lahat. Ito, yan, oh.
Ngayon po naman papatabaan na rin natin yung labanos. May natira pa po tayo dong pataba. Ayos na rin na po. Oh. Yan oh. Sa labanos naman. Laki din pa man din ng tubig ho. Yan ho yung ating labanos oh. Oh, ay. Lublob sa tubig. So, sobrang laki. Yan atin hong lalagyan din ng panipis. Itong ano, labanos. Katitila lang po naman ang ulan. Kaya sabi ko, ito na may pagtag-araw na. Hindi na rin magkakatubig. Yan, ayos na po. Tayo na may ah, ano, haharbest ng ating panggulay na kamote at saka patula uli. Oh, yung po uli, pagka tayo sa ating sarili ng trabaho, uh, pinipilit ko pong tiyagain na makapag-uwi ng mga hinarbest na gulay. Oh, para at least kahit walang pumasok na pera, ma-minus natin yung pa pangkonsumo po. Nabubulok, sayang. Yan oh. Lambot po ng lupa, gawa ng babad. Uh. Hindi rin panlaga. May tubig pa po dito sa plant. Oh.
Ay, po, harvest natin. Ito pa po sa gilid. Ito pa, oh. Mm. Marami rin ah. Tayo po sasaglit pa ng patola. Tara. Sama-sama po tayo sa patola. Kadali tayong isang piraso o dalawa. Sanay na po, may green pang isa. Oh. Patola naman. Kahit po paulit-ulit ay ano naman. Kumbaga, sariwa naman po. Oh. Yan oh. Yun, isa. Dali agad ah. Mm. Nasaan pa? Ito po lilinisin na rin natin. Oh. Hindi pala ang mapagsabay-sabay ay. Ya, salamat po sa lahat ng ano natin. Concern. Oh. Gawa po ng priority talaga natin ay sibuyas. Kumbaga hindi ko po pwedeng, basta po darating po naman tayo sa time na ito'y babakbakan din natin. Oh. At ba, hindi rin ako papayag na rin na rin. Eh, eh, eh talagang. Oh. Katulad ho na rin, yung ating sibuyas dito, ito po dati ay sukalan din, ay nalinis na naman po. Kumbaga dito, di yun din. Oh, isa pa, oh, laki. Oh.
Medyo pending pa lang po tayo ngayon. Ay, sobrang busy. Yun pa. Oh. Ay, ayos na rin. Oh. Tatlong piraso. Meron pang ilan, oh. Baka po pambenta na natin yun, oh. Mga spot pa, oh. Mag-aano din tayo ng pambenta. Marami-rami na rin nga, ah, oh. Yun, oh. Baka ho bukas pagka ano, try natin magbenta ulit sa bahay-bahay. Ayun po, ito po ang ating gulay ngayon. Ah, tayo po yung nagpataba, tapos ay nag, uh, ano nga, anong tawag dun? Nagpataba, tapos yun, nag uh, harvest po tayo nito ating panggulay at saka ho rin kamote. Yan, oh. Wow. Yan, oh. Dami rin, ang ating po hugasan na din. Yan, ating po huhugasan na din. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.